Simula sa pagkabata hanggang sa tumanda, binubuhay na kami ng aming pangingisda. Araw-araw, gabi-gabi, kung kami pumapalaot kahit malakas ang hangin at naglalaki ang alon. Minsan may maiuwi, minsan din walang wala. Ito
Out sa ating bagong kasamahan. Kaskas na. Uh, kaskas, alam mo ba? <laughs> Ayun, ang ating mga kamigo.
Ay.
Ayan ating mga kamigo, naghahanap buhay dito sa kalagitnaan ng West Philippine Sea. Ayan mga kamigo. Yun, yun. Ayan, si Kadagat, bayan na. Iya, iya. Yan po, ang pasibad ni Kadagat, R-Vlog.
Oo.
O, ayan po, bagong kuhan, bagong katatapos kumain.
Bagong katatapos kumain.
Wala. O, yun, mga kamigo. Mga fifteen minutes lang tayo mga kamigo.
Aba, kung sino sa dagat.
May asa ata yan. Uy, sibad naman.
Ayun, nakahuli na po ang ating vlogger dito sa bangka, si ChrismarTV. Suportahan niyo po ang kanyang F B page at saka YouTube channel. Guys, lalo pala kanyang sibat, tita na. Ilupin. Ano, para mas malinaw. Ay, nakawala pa! Ay, nakawala pa! Ay, nakawala pa! Ay, nakawala pa! Meow, meow, meow. <laughs> So yun guys, nakasibot na naman si ating uh, ChrismarTV. Malaki yata. Yun!
Dito sa akin. Mga fifteen minutes na tayo mga kamigo. Opo. Ayan po si Makayan. Ayan, shout out sa asawa ni Makayan. Ayan, may pambay. Ah, ay, pampa. May pampamilya na daw siya. Ay, pampamilya.
Panghamok na!
May pa <laughs> Ayan mga kamigo. Ah, di pa kami nakakapag-singsay at medyo marami pang punit yung sibantahan. <laughs>
Shoutout po sa Jigsy Jimmy.
Oy. Ayan, shout out to kay Ate Gina Verano. Ayan o.
Ito lang daw dyan. Sisirain ang pangkabuhayan mo ni Jimmy.
At dito pa tayo sa Bahan at naghanap buhay dito mga mga kaamigo. Ah, oh, kumusta? May dawi-dawi na. Ay, dawi na daw mga amigo.
Shout out sa mahal kong asawa dyan.
Ayan, may pambayad utang na daw. <laughs>
Pambayad utang na tayo.
Shout out daw sa binalak ni ni ni, <laughs> ni Tanga. Kumapit na sa alak. <laughs>
Shout out, panay ang sigarilyo, hindi namimigay.
Ito yung bigay lang kay Boss Amigo. Kasi mga sinsay at layo man pa ng ating motor. Layo pang buwit na alam mo. Ayan. Kasi bantahan. Naka bulsa-bulsa niya. Wala naman po itong bulsa mga kamigo, pero ito yung po ang dito po pinapagulong yung mga ko na. Ayun, uh, punit ko nga mga kamigo.
Ayan, shout out na pala sa aking mga solid subscriber at sa aking mga silent viewers at lalo na sa mga O F W, mega mega love shout out sa inyo. Uh, gusto ko nagpapasalamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa aking YouTube channel. Uh, paki-subscribe po yung YouTube channel ni uh, shout out na sa Makadululing na uh, dito sa Unan.
Sa mga makalimutan dyan. Shout out sa inyo lahat. Nandito kami.
Dito kami sa Scarborough. <laughs>
Pipilit.
Malapit na.
Pipilit maghanap buhay para sa pamilya.
Oo, nagagawa pa po. Hindi naman tapos tapos. Hindi na nga po matao. Hindi naman matapos na tao. Ito pa, oh, dire, oh.
Dire, oh, dire, oh, dire, oh, dire, oh, dire.
Dire, oh, dire, oh. Hindi pa matapos, dire, oh.
Ayun, ah, uh, papasalamat ang um, pagsishare ko ng uh, vlog ko sa aking F B page. Ayan, paki-follow po sa mga hindi pa po nakapalo sa aking F B page. Ah, uh, ChrismarTV po, huwag niyong kalimutan follow. Ayan, time check mga kamigo, eight thirty-seven na po ng umaga ng February sixteen ng two thousand twenty-five mga kamigo. Ayan, oh. Dito lang po kasi nagko mga, mga datigan. Chichik din natin mga kamigo kung marami rin, marami pang,
Nadali mo, ulit ko ako.
ayan oh, mga punit pa. Lusot pa dito ang galunggong mga kamigo.
Pare guys, oh.
Ayan oh. Ayan, shoutout sa ating kumpare na si Paring Nelson Ortiz. Ang
Tirado sa kaskas. Paano kayo?
veterano sa Kaskas.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Shout out! Ah, ito na tayo. Nagpapalaro na tayo mga guys.
Paano masabi?
Ah, ito na po tayo mga guys. Medyo sinimat po tayo ng kaunting ang pamilya.
Ayan, pampamilya daw mga kamigo. Ayan si Ortiz.
At least, hindi lumabo sa buntot mga guys. Oh.
Ayan, nabuntot mga kamigo.
Mga buntot lang po ito.
Oh.
Uli na, mga inahalo ka na dyan ah.
<laughs> Para, para yung isang makayan. Pag wala ko ipapadala, kapit ka lang kay kumpare.
Gago!
<laughs> Wala yung isang makayan eh. Ayan, si Baji Kaamigo Jimmy. Ang batang-bata ni Jenna Verano.
Ito na guys, so.
Shout out mga guys. Sinisibad na po na naman ang aking fishing man.
Ayan, si Kapitan Pilo. Ah, naghahanda ng kanyang mga sigas.
Sisirain ko ang buhay nyo! Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Ayan mga kamigo. Ari, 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 ari. Ari, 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 ari. Ayan o. Whoop, susot, susot.
Mario, baras na, baras na.
Ayan o. Aw.
Obo! Ay!
Yeah.
Sana. Dapat ay nakita na mahal ko!
Yeah. May may pang pana, may pang pana kayo, may panggala na ulit. <laughs>
Panguto. Sira, sira. Panghanap buhay ng J B.
Ayan, yung kamigo natin oh, sinisibadan din oh. Ayan oh. Yeah.
Yellow pin, idol.
Yellow daw mga kamigo. Yeah. Yeah, tayo pasayad ay. <laughs> Lalim ang kon mga kamigo, malalim ang tayo ng isda. Whoop, whoop, susot, susot. Huwag ka dyan. Yun. Ayan, ang pain niya mga kamigo ay Bantex. Ayan mga kamigo.
Shoutout sa asawa niya, Keling.
Pakita mo mo pa, pamain mo kamigo. Pakita mo. Ayan o, oh, pamain niya mga kamigo.
Mabibili sa Shopee. Peace!
<laughs> Oh, pwede po kayong umorder kay kamigo. Ah, ang pamain niya.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs>
Mabibili lang sa ano sa Pag-asa.
Ayan o, oh, ang sibad ng ating makinista. Makin
Wow naman! Wow! Wow!
Makinista pikot. Ayan o. <laughs> Ayan, si Kadagat R Vlog. Ah, pakito, paki-follow po ng kanyang F B page at YouTube channel. Paki-subscribe po. Paki-supportuhan niyo po ang aking kamigo. Ah, naway sa mga solid kamigo dyan. Ah, Team ChrismarTV, ah, paki follow at uy.
Yung shout out nga pala dati taga Nakar. Shout out.
<laughs>
Shout out doon. Go.
Ayan mga kamigo.
Kinumit ko ta taga Nakar.
Ayan mga kamigo, naghanap buhay sila sa kalagitnaan ng West Philippine Sea mga kamigo. Ayan, na naway bigay sa atin ang laman nito ng payo na ito. At naway biyayaan tayo ni Papa God. Salamat sa kalikasan at sa Poong Maykapal, and God bless. Ayan ang ating uh, Boss Jewel. <laughs>
Oh, nilabas na.
Ayan na mga kamigo, sinabida, sinabidan. Oh, Arya, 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 Arya. Ano ito? Walang mata na to. Wow, oh, nabuntot na naman.
Pare ano, baka naano ka na riyan.
Apa? Medyo kita, hindi. Makakakatsawag ka.
So yun nga mga kamigo, uh, sadya natin puputulin ang vlog na ito. At medyo maghanap buhay muna tayo at para may padala sa ating anak. Uh,
Ah, ito ang kasunod na video ni ChrismarTV.
ayan nga mga kamigo, uh, ang cameraman natin si Boss Jewel. Ah, uh, uh, putulin ulit natin ito mga kamigo. Peace out.